Magkano yan? Magkano?
one seven.
Oh, one seven lang. Gwapo.
Hanggang one seven, sagad na.
one seven. Yan, kay kuya.
Ron.
Ayun, ayun. Ayun pa. Ayan, dala nila Sir Ron, no?
Banded, may mga
Thank you. So, dalawang libo. Sir, ano number mo?
zero nine nine three, four two four, nine one seven four.
Ano pangalan, boss?
Sir Ron, Sir Ron, boss.
Si Boss Ron.
Ayan, pag naghahanap raw kayo ng mga banded na manok sa farm nila, pupunta kayo.
Maramihan, mga banded.
P P M mo lang si Sir oh, Boss Ron.
Si Boss Ron lang. Chat text nyo lang ako, boss. Ihatid ko kaya hanggang sa doon, sa farm.
O, text. Oo. Mga banded daw, may mga taon, may mga buwan doon na edad. Ito, bulik niya. Magkano yan, sir?
Hanggang two three ako dito, boss. Bata pa to, pero ang ganda ng sukat.
Oh, hanggang two three. Uh, maganda, sir, talaga. Hanggang two three raw. Oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkabulik. Sir Ron, salamat, ah.
Okay, boss. Thank you.
Ayun, two eight.
Puto, ang ganda oh. Ilang taon na yan, boss?
two eight. Puro bulik.
Buwan pa lang to, sir. eight months, oh.
Ah, buwan pa lang. eight months. Ayan, eight months.
Puro bulik yung dala nila, Sir Ron.
Bulik kay Boss Ron. Hanggang two three. Puto, ang ganda oh.
Ayun, two eight.
Ilang taon na yan, boss?
two eight. Puro bulik.
Buwan pa lang to, sir. eight months, oh.
Ah, buwan pa lang. eight months. Ayan, eight months.
Puro bulik yung dala nila, Sir Ron.
Bulik kay Boss Ron. Hanggang two three.
Ito mga idol, oh. Nagkakaguluhan dito. Ito, oh. Yung mga bagong dating. Dito lang yan sa Lipa. Oh, ito. Magkano yung ganyan, tay? Magkano yung ganyan?
three five, ano yun?
Ah, three five. three five ang hinihingi ni tatay. Mga ganon. Mga ganyan itsura. three five. three five. Daming dala nila. Ito, ang ganda. three five. Ito, oh, sa gilid.
Black crow to cross sa sweater. Oh, sweater, oh. Guwapo. Guwapo na ito. Ito sweater, oh. Guwapo na ito. Tukan. three five yung mga ganyan. Maganda. Ayan ang mga dala nila, kuya, oh. Dami. Pag pinagkukumpulan sila dito. Pagbago. three five. Ito, kay tatay, ang ganda, oh.
Bonito.
Hmm. Ito, ang laki, oh. Ang laking manok, oh. Ang laki. Ang laking manok. Grabe. Magkano yung ganyan?
one five oh.
four five?
one five oh.
Ah, one five?
<laughs> Wala yan eh.
one five lang, oh.
Ano eh.
Laki. Grabe, oh.
Laki, no?
Paa pa lang, eh.
Isang buwan na oh.
Ito, one five lang. May manok ka na dito. Tsaka to, oh. Pula, puti. Ayan lang.
Malaki na, malaki, malaki na aking anak.
Hindi, malaki yan talaga. Laki, oh.
Kaya, kuha ko ha.
Teka lang, boss. Igana mo, igana mo. Ayan.